Magandang araw po mga kabarangay. Welcome to our weekly Kapitan's Report. So, kamusta po tayo mga kabarangay? Sana lahat po tayo ay okay naman, no? Maayos ang ating uh, kalagayan, no? So, June na, no? Um, bilis, no? Pa- pakalahati na ang uh, taon. At syempre, no, towards the end of May, alam naman po natin ay uh, graduation season na po, no? So, syempre, no, samantalahin na natin ang pagkakataon na batiin ng congratulations, no, ang lahat ng mga Pasigueño graduates, no? So syempre dito sa Barangay San Antonio, no, marami rin tayong mga naging ganap, no, pagdating sa graduation. So unang-una diyan ang ating mga mag-aaral sa B S A Child Development Center or ang ating uh, daycare center, no, ay uh, nagdaos ng kanilang uh, recognition day, no? Bahagi ito ng kanilang uh, moving up. Uh, magkakaroon din ng formal na moving up, no, hosted by the City Government of Pasig. Pero sa atin, no, in our own little way, no, uh, tayo ay uh, nagsagawa ng, uh, ng uh, recognition day naman po. So uh, it, it was attended by our one hundred thirty pupils, no, sa Child Development Center, at nagkaroon din sila ng uh, farewell or uh, year-end uh, party, no, bilang uh, selebrasyon ng uh, isang napaka-successful na naman na school year. So uh, again, no, congratulations sa ating mga uh, mag-aaral ng C D C, ng C D C natin, no, at uh, good luck sa mga magmo-move up sa big school. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang ating mga learners mula sa ating uh, A L S, no, or ang Alternative Learning System. No? Siyempre, ang Barangay San Antonio ay isa sa mga few barangays na merong minimaintain na A L S Learning Center sa kanilang barangay hall. At uh, tayo'y umattend rin sa naging citywide na graduation ng mga A L S learners sa lungsod ng Pasig. At ang uh, Barangay San Antonio ay nakapag-produce ng labing limang graduates, uh, fifteen graduates sa ating Alternative Learning System, fourteen of which, no, labing apat ay nagtapos ng grade ten. Ah, so on to senior high school na sila. At syempre meron tayong isa na nag-graduate naman ng grade six. So nakakatuwa, no? Nakaka-proud talaga na makita natin na kahit na ang isang individual ay malayo na sa edad, no, ng kanyang uh, grade level na tinatapos, no, nakakatuwang makita ang kanilang uh, pagpupursige, no, yung kanilang determinasyon na Makamit ang kanilang diploma at makapagtapos ng pag-aaral. So again, ang aking pagpapasalamat, no, syempre sa ating uh, Committee on Education led by Kagawad uh, Pauline Blando. Of course, sa ating uh, lahat ng ating mga B S A C D C teachers and staff, at syempre, no, sa ating uh, A L S uh, learning team, no, yung uh, mga teachers natin sa A L S, si Teacher Paul at si Teacher Jerry. Syempre, hindi rin nagpahuli ang ating mga Batang San Antonio mula sa Orambo Elementary School. No? So kami nagpapasalamat sa Orambo Elementary School sa naging imbitasyon sa Barangay San Antonio at uh, naging bahagi ang inyong lingkod ng inyong graduation ceremonies. No? So nakakatuwa, no? Marami rin tayong mga kabarangay na dyan nag-aaral sa Orambo Elementary School at uh, naging, naging madamdamin, no? Yung pag-graduate ng mga uh, mag-aaral mula sa B S A kasi may mga ilan pa na nagkamit ng uh, honors, no? Talagang uh, graduating with honors or mataas na marka. So ako'y na natutuwa, no, na nakasama namin kayo nung araw na yon. Of course, andyan din mga ibang opisyal, mga kapitan, sila mayor, dumating din ilang konsihal, si vice mayor at si congressman, no, ay uh, dumalo rin sa naturang graduation. So ako'y nagpapasalamat sa pamunuan ng Orambo Elementary School, syempre led by their principal, si Sir Dudes Manubag. Syempre, uh, aking uh, pagpapaumanhin na rin sa Kapitolyo High School naman, no, uh, na hindi ko na nadaluhan ang inyong uh, naging graduation uh, ceremonies. Pero bawi na lang ako sa ating mga next events. No? Alam ko naman na susunod na dyan ang Brigada Eskwela, no? At uh, makakaasa kayo na ang uh, Barangay San Antonio ay patuloy na magbibigay ng suporta po sa inyo. So, uh, syempre, no, uh, wala ring uh, tigil ang ating uh, pakikipag-ugnayan sa Manila Water. No? Ang Manila Water ang ating primary na provider ng tubig. No? Yung supply ng tubig natin ang gagaling sa Manila Water. At uh, kamakailan, no, tayo'y nakiisa sa kanilang isinagawang Kasangga Day. No? Yung Kasangga Day ay isang fellowship na ino-organize ng Manila Water para sa kanilang mga stakeholders, mga kliyente po nila, no? Uh, bilang pagpapasalamat na rin sa maayos na pakikipag-ugnayan, working relationship, no, with the with the Manila Water as well as the uh, stakeholders. So syempre itong uh, kanilang naging Kasangga Day ay may tema na patuloy na pagtutulungan sa kabila ng El Nino. So alam naman po natin, sobrang init ng panahon. Pag ganyan kainit ang panahon, no, apektado din ang uh, supply ng uh, tubig. Pero Again, no, ang uh, patuloy na pagpapaalala ng Manila Water, no, is let's conserve, no? Conserve natin ang paggamit ng tubig. Uh, sabi nga nila, maging water wise tayo, no? At uh, yun, ngayon medyo umuulan na naman ng konti. So kahit papaano alam natin na re-replenish naman ang supply ng tubig. So syempre, uh, tuloy-tuloy din po ang uh, iba't ibang serbisyo ng Manila Water, no, dito sa ating uh, barangay, hindi lamang sa supply ng tubig, kundi pati sa kanilang i-roll out na libreng dislodging or yung uh, paghigop sa Poso Negro, particular dito po sa ating village. So nakapag-ikot na po ang uh, Manila Water, no, dito po sa ating uh, village at uh, nakapag-survey na ng mga interesadong uh, residente or home owner. So sinasabi nga namin, no, ang hikayat din nila, kahit hindi pa puno ang inyong Poso Negro, no, pahigop nyo na, no? Iba na rin yung at least eh, matanggal na lahat ng laman yan at habang libre pa, no? So um, sa Ortigas Center naman po, magkakaroon ng uh, operations din po dyan. So makikipag-ugnayan din po sa iba't ibang mga building managers, no, para ma- ma-schedule din o magawan din ng uh, may, may programa na, no, itong napakagandang uh, proyekto na ito ng Manila Water. Syempre bukod doon, no, yung uh, mga immediate repairs na nangyayari, no, na minsan meron talaga hindi maiwasan, may burst pipes, minsan may leaks, no? So kami nagpapasalamat din sa Manila Water na sa isang text lang, no, minsan sa ating mga kaibigan mula sa Manila Water ay agarang na-actionan ang mga concerns, no, dito po sa Barangay San Antonio. So muli sa Manila Water, maraming maraming salamat at syempre kay Sir Eric De Guzman, no, na patuloy din na nakikipag-ugnayan sa ating barangay. Maraming maraming salamat sa inyong napakagandang serbisyo para po sa ating komunidad. At syempre, no, ang Barangay San Antonio ay uh, patuloy din po sa ating uh, pagpapalakas, no, ng ating uh, relations with the business community. No? Alam naman po natin, ang ating barangay is uh, majority of which is uh, the Ortigas C B D or the Central Business District. So layunin po ng ating barangay na palakasin, no, uh, maging maganda ang samahan at pakikipag-ugnayan sa ating business sector, no? Maging small business owner ka man or malaki kang business owner na matatagpuan dito po sa Barangay San Antonio ay sinisikap natin na mabigyan ng uh, equal na attention at gayon din magkaroon ng uh, iba't ibang uh, pakikipag-ugnayan and collaborations, no? So syempre, no, unang-una dyan ang ating uh, pagdalo sa Naging uh, fellowship na organized ng PasigCity Chamber of Commerce and Industry, no, na first time ko po naka-attend, no, sa kanilang uh, pagtitipon, at sabi ko nga sana'y masundan pa ito, no, uh, bagamat uh, syempre hindi rin naging matagal ang ating pagstay doon, pero na, maganda na nakilala natin ang ilang mga miyembro ng PasigCity Chamber of Commerce, no. So uh, again, nag uh, nagbigay tayo ng maikling mensahe, no, pagpapahayag ng ating suporta, no? At uh, syempre, no, uh, nai-share din natin na ang ating barangay ay, of course, merong layunin na maging isa sa mga most business-friendly barangays na matatagpuan sa ating bansa. So, uh, ako'y naglo-look forward, no, sa future collaborations, no, whether it's uh, employment, uh, livelihood, uh, and uh, mga iba pang mga programa na makakatulong natin ang business sector para po sa ating komunidad. So again, maraming maraming salamat, no, sa ating uh, kila Press Mitch, no, kila E V P um, Christy, no, na talagang uh, tinutulungan din tayo sa ating mga adhikain pagdating sa business community. And rest assured, no, uh, patuloy po ang uh, suporta ng Barangay San Antonio po sa inyo. Siyempre, dumalo rin tayo sa naging uh, monthly fellowship meeting ng A B M O S I or ng Association of Building Managers of Ortigas Center Incorporated. At uh, syempre, nabigyan na naman po tayo ng pagkakataon para makapag-anunsyo uh, ng ilan po nating mga programs dito po sa ating barangay. So, medyo nagbigay uh, po tayo ng emphasis this time sa ating services pagdating po sa violence against women and children. Siyempre, na-share ko po sa mga building managers na almost one hundred percent, no, ng ating uh, mga cases pagdating sa violence against women and children ay nagmumula na sa Ortigas uh, Business District. So, uh, nararapat lang, no, panahon na po para ma-empower na rin natin ang mga building managers. Nang sa ganun, no, meron ng uh, initial response, no, pagdating sa kanila. Siyempre, endorse din naman po yan eventually sa ating barangay. Pero at least yung matutunan nila paano mag-handle ng cases, no, uh, per situation, no, lalo na pag pumunta sa kanilang mga tanggapan. So um, again, no, ako'y uh, nagpapasalamat sa A B M O S I sa patuloy na uh, suporta na inyong ibinibigay sa ating barangay. And upcoming events po dito po sa Barangay San Antonio. Unang-una po, ang ating free chest x-ray or tinatawag po nating uh, Okay Ka Lungs, di ba? So uh, yung free chest x-ray natin is uh, open to all. No? Open to all na po ito. So uh, uh, this will be tomorrow, no? June seventh, no? From uh, eight A M to four P M.
So, uh, dito po gaganapin sa ating uh, covered parking, no, dito po sa ating barangay hall. So, uh, we will be accepting uh, at the very least one hundred fifty, no? Pero maximum po ito ng three hundred na individual na mag-avail po ng chest x-ray. So, wala na pong registration nito. Walk-in na lang po ito, no? Tumungo lamang po sa aming uh, barangay, barangay hall. So, uh, syempre, kadalasan naman yan pag morning blockbuster talaga yan, eh, no? So, siguro, i-budget nyo na lang, no? Patansyahin nyo na lang kung anong oras ang uh, magandang pumunta. Kaya silip-silipin nyo kung medyo numinipis na ang pila. Yan, pasyal na kayo para ma-avail po natin, no, ang uh, libreng serbisyo po na ito. So, anyayahan na po natin lahat, no? Mga kaibigan natin, kapitbahay, no? Tumungo na po kayo sa ating barangay hall bukas, June seven, from eight A M to four P M para po i-avail ang ating free chest x-ray. So again, maraming salamat sa ating uh, Committee on Health and Nutrition, of course, led by Kagawad Rachel Rustia. And nabanggit ko na nga kanina, no, June na, no? So uh, syempre pag June, no, yan na rin ang ating fiesta or ang feast day ni ang ng ating patron saint na si Saint Anthony of Padua. So ang ating fiesta ay uh, sa June thirteen, no? Yan po ang kapistahan talaga ni San Antonio. Pero syempre meron din tayong hinanda na iba't ibang mga activities. No? Alam nyo, uh, ang laki ng pinagbago na ng ating barangay, no? Nag-evolve na ang ating uh, populasyon, ang dynamics ng ating population, no? Dati talagang may fiesta mood, eh, di ba? Uh, yung parang sa probinsya ba, di ba? Pero syempre, di ba, ngayon medyo busy na rin ang tao, hectic. So uh, talagang mas uh, particular sa kanila, no, na makapagpahinga na lang sa kanilang mga free time at uh, kumbaga mak- mak- makikinig na lang sila o maki- manonood na lang sila online kung ano man ang mga kaganapan sa ating barangay tuwing fiesta. So ilan po sa ating mga activities, no, na inihanda para sa pagdiriwang ng ating piyesta. Unang-una po dyan, no, yung ating uh, novena to Saint Anthony to uh, Saint Anthony of Padua, no, ay uh, nag-umpisa na po, no. So ang ating novena, nine days po ito. So this is from June four to June twelve, no, at uh, five P M, no. So five P M i-air po natin ang ating daily novena sa ating mga official social media pages, no, para tayo ay makidasal naman po, no, sa ating uh, patron saint, makapagpasalamat sa lahat ng mga blessings and guidance, no, para po sa atin, uh, sa atin individually at sa ating buong komunidad.
as well. So, uh, again, no, ating online novena from June four to June twelve po, five P M po sa ating mga official social media pages. And on June twelve naman po, ang ating Sangguniang Kabataan ay magsasagawa ng isang Palarong Pinoy activity, no? So ito yung mga traditional na mga laro, no, tuwing piyesta, no? At uh, syempre meron na rin mga millennial games, di ba? Hindi naman maaalis, no? Talagang uh, nag-i-evolve na rin kahit yung mga palarong Pinoy na tuwing uh, kapistahan. So uh, ang ating Palarong Pinoy ay uh, gaganapin sa ating barangay covered court, no? nine A M po ito, no, June twelve. So sakto rin naman na holiday ito, no, Independence Day. So uh, talagang ang ating mga B S A youth ay uh, excited na rin, no, para makiisa dito sa ating uh, Palarong Pinoy na hatid po ng ating Sangguniang Kabataan. And sa June twelve din po, no, uh, sa ganap na alas dos ng hapon, no, dito po sa ating barangay covered court gagawin ang ating Fiesta Bingo, no? So uh, nag- nagawa na po natin ito last uh, year. So uh, ano po to? Siguro mga at least twelve or thirteen games, no? Pero hindi nyo masabi, di ba? Baka mamaya magdagdag ang mga kagawad ng council ng ilang mga papremyo pa, no, para sa ating uh, Fiesta Bingo. So syempre may ordinary games muna, and then syempre may dalawang blackout. Yan, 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 yan maganda-ganda pa premyo natin sa ating uh, blackout games, no? So again, iniimbitahan po namin ng lahat. Syempre, open po sa lahat ito, no? Mapa uh, senior, or syempre yung bata hindi pwede pala. Oo, eighteen years old and above, ha? eighteen years old and above tayo. Hanggang senior citizen. Alam ko yung mga senior citizens natin, nasasabik na rin sa bingo, no? At uh, tsaka syempre, at least ito nasa maayos tayong lugar, no? Habang naglalaro tayo ng bingo. So uh, puro cash prizes na lang po ito para hindi na kami ma- mamimili pa, no? Uh, well again, no? Uh, sabi nga natin, mas mag-i-enjoy naman po tayo. Uh, at sisikapin namin na maging masaya ang ating uh, Fiesta Bingo sa Barangay San Antonio. And on June thirteen, no, yan na po yung araw ng kapistahan ni San Antonio, no, we will have our Feast Day Mass, no, Feast Day Holy Mass, no, dito po sa ating Barangay Covered Court at eight A M naman po, no, para hindi pa masyado mainit ang ating court noon, no, uh, makapag uh, celebrate po tayo uh, ng isang uh, banal na misa. Syempre hinihikayat po namin ang lahat ng ating mga kabarangay, no, open po sa lahat ito. Pero syempre, no, mas hinihikayat ko na rin na makapunta ang ating workforce, no, ating B S A workforce, no, bilang pagpapasalamat na rin natin sa ating patron saint na si Saint Anthony of Padua. And last but not the least, ang ating pinaka culminating activity, no, ang ating uh, Fiesta Online Raffle Draw, no? So ito, Inaabangan na ito, no? So this will be on June thirteen, no? At five P M, again, to be aired sa B S A Web T V, no? May share rin naman to sa iba nating mga, uh, social media pages, no? Pero doon nyo po matutunghayan kung sino ang mga mabubunot sa ating, uh, Fiesta Online Raffle Draw. So ongoing na pa po ang registration, no? Hanggang, uh, hanggang bukas na lang, no? June seven. No? June seven. So, uh, sa ngayon, no, sinilip ko yung, uh, mga nag-register, no? Higit kumulang six hundred na. Oo, ang dami na. Pero alam ko madadagdagan pa to. So again, this is open to all residents of Barangay San Antonio. Uh, basta't meron lang kayong proof of residency na ima-, maipapakita, no? Doon naman sa ating registration, meron naman bahagi doon na kung saan nyo i-upload ang inyong proof of residency. Siyempre, pang eighteen years old and above lamang po ito, ha? Hindi pwede mga chikiting dito. And no, one raffle entry per person lamang po. So uh, again, uh, nakapost naman po lahat ng ating mga activities for our fiesta, no, sa ating uh, social media pages. So nagpapasalamat na po ako, no, in advance sa ating uh, council at sa workforce, no. Actually, hindi lang pala in advance. Nagpapasalamat na pala ako kasi ngayon pa lang, no, pinaplano na natin ng husto ang ating mga magiging activities, no, para po sa ating uh, fiesta. At syempre ang aking pagbati na po uh, na rin sa ating mga kabarangay ng Advance Happy Fiesta po sa ating lahat. And of course, no, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po sa inyong lahat to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group and please do regularly visit our official website, san antonio dot pasig city dot gov dot p h, para lagi po tayong updated, no, sa mga kaganapan dito po sa ating barangay at uh, magkaroon tayo ng chance na makaparticipate sa iba't ibang activities ng Barangay San Antonio. So again, ang aking pagpapasalamat po sa ating mga katuwang sa pagseserbisyo, ang ating mga barangay employees, of course, the Barangay Council, the S K Council, of course, our social media team. Uh, Syempre, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga benefactors, donors, and collaborators. No? Uh, we are very excited. Alam ko marami pa tayong mga nakalinya, no, na mga collaborations para po sa ating komunidad. And of course, sa ating mga mahal na constituents, mga kabarangay po natin, uh, sa mga netizens po natin, maraming maraming salamat po sa inyong uh, tiwala at suporta. Syempre, minsan sa patience nyo rin sa amin, no? Uh, maraming maraming salamat, no, sa, sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating barangay. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig, and rest assured that B S A will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na servicewithaSMILE para po sa ating komunidad. So sa ating mga kabarangay, patuloy po tayong magdasal, no? Let's pray to Saint Anthony, no? Malapit na ang kanyang uh, fiesta, no? Na patuloy tayong gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. So sa inyo pong lahat, ingat po tayo lagi. Stay safe always.
And may God bless us all. Thank you.